Hello po mga kasari, for today's video, pag-uusapan po natin ngayon kung magkano na po ang bentahan ko sa conditioner. Stay tuned lang po kayo dyan. Uh, hello po, uh, pag-usapan natin kung magkano po ba ang bentahan ko sa conditioner. May mga listahan po ako dito. Uh, meron po akong nabili na promo pack Pantene three minutes Miracle Collagen Repair eleven plus one, nine milliliters. Ang nabili ko po siya is seventy-two, uh, one dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Promo pack Pantene three minutes Miracle Biotin Strength eleven plus one, nine milliliters. Uh, nabili ko po siya ng seventy-two, one dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Palmolive Conditioner twelve milliliters, nabili ko po sa kanya is thirty-two point five zero, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Keratin Plus Gold twenty grams, at nabili ko po siya ng thirty-seven point six five, uh, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Keratin Plus Brazilian twenty grams, uh, nabili ko siya ng thirty-eight point eight five, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Creamsilk Triple Keratin ten milliliters, ha, nabili ko siya ng thirty-nine point two five, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Kerat, uh, Creamsilk Stand Out Straight, Straight eleven milliliters, uh, nabili ko po siya ng thirty-seven point nine five, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Creamsilk Hair Fall Defense eleven milliliters, uh, nabili ko po siya ng thirty-seven point nine five, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Ang Creamsilk Damage Control eleven milliliters, uh, nabili ko po siya ng thirty-seven point four five, half dozen. Benta ko sa kanya is eight pesos. Um, paalala lang po, hindi po tayo magkakaparehas ng pinagbibilhan natin ng ating mga item. Magkakaiba po tayo ng lugar, kaya di rin po tayo magkakaparehas ng mga presyo. Uh, sa susunod ko pong vlog, isa-isahin ko pa po yung mga hindi ko pa po nababanggit na mga presyohan ng aking mga item. Maraming salamat po and God bless.